Sa kaugnay pa ring balita, work from home setup dapat umanong isaalang-alang ayon sa ilang mga empleyado kasunod ng EDSA rebuild. Kasama natin sa balita live si Radyoman Chill Emprido. Chill.
Yes, Radyoman Sander, Radyoman Aljo, dapat na umanong pag-isipan ng mga kumpanya at ng Department of Labor and Employment o DOLE ang pagsasaalang-alang na magkaroon ng work from home setup. Sa panayam ng R M N Manila kay Daryl na isang B P O employee at araw-araw na bumabiyahe papasok at pauwi ng trabaho, hassle na raw talaga ang travel dito sa Metro Manila dahil sa traffic at sa dami ng tao. Lalo pa ngayong uumpisahan na ang rehabilitation sa EDSA kung saan apektado talaga ang mga commuter. Narito at pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Maganda talagang gawin na magkaroon ng work from home basis kasi hindi na ganun ka stable yung traffic sa Philippines. So hindi na siya ganun ka um, nagwo-work. Ah, hindi na natin masabi kung kailan traffic or what.
Mm.
Mostly ngayon na nagkakaroon ng rehabilitation sa EDSA, mas maganda talaga na nagkakaroon ng um, ganitong klaseng setup sa mga employees. Kasi pag nagta-travel ka, you have to consider yung time, um, hindi mo masasabi na uulan, um, iinit, or what.
Mm. Mm.
May mga unprecedented na accident sa kalsada. So hindi mo talaga masasabi. Hindi naman sa lahat ng panahon masasabi mo, pwede mong sabihin sa company mo na malilate ka na ganito na ganyan kasi pwede mong i-reason out na traffic, nagkaroon ng banggaan or what.
Mm. Mm, mm. Mm.
Kasi andyan na yan eh, common na yan eh. Ang much better natin gawin is um, we offer a better solution kung ano dapat yung para sa employee. Kasi um, kung ano kung nagbe-benefit ang employee, nagpe-perform na ng maayos sa company, of course, nagkakaroon ng um, better income yung company.
Radyoman uh, Sander, Radyoman Aljo, una nang sinabi ng Department of Labor and Employment na nakadepende umano sa mga kumpanya ang desisyon na, na magkaroon ng work from home setup ang mga empleyado, lalo pat ganito ang magiging sistema sa major road o itong EDSA. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.
Thank you, Chill Emprido.